Yung dalawang box.
Sir, atras. Atras, oh, atras.
Ayan guys, isa nga lang pala sa sasabihin ko, si Diwata kasi gusto talaga niya mag-business dito, kaya huwag niyo naman ganong stress. Minsan nakikita ko yung video niya, parang pagod na pagod na siya, di ba? Sobra na yung pagod, pagod, kaya sila naintindihin niya rin. Ewan ko sa Facebook, marami nagsasabi na gusto lang daw namin na marami nagpapapicture or what. Sa totoo lang guys, nung umpisa, nung nagsisimula pa lang kami makilala, ang saya sa feeling na may uma-idol, na may nagsusupport. Pero kapag kayo nasa tayo namin, ang hirap po talaga. Ang hirap po talaga. So, andyan na ba yung dalawang box na?
Maraming salamat sa mga taong sumusuporta, syempre, di ba? Maraming salamat po sa inyo lahat.
Okay. Ay, hawakan na lang, hawakan.
Rosmar! Rosmar!
Okay, okay, wait lang. Okay, na lang.
Rosmar lang ang malakas!
So, ayan, Diwata.
Baka naman!
<laughs> Kung papapiliin kita, alin dyan sa dalawang kahon ang pipiliin mo?
Oy!
Bakit ayaw mo nitong isa? <laughs> Sure ka na, ito na muna.
Oh, sige.
Dalawa na lang! Okay, alright. So, unahin na natin. Sure ka na talaga? Mas nabebet mo to, no? Ah, sige, sige. So, itaas natin ate ang first box natin. Ready ka na ba? Go na? Go ka na talaga?
Ayan na!
So, ayan, ang unang laman ng kahon!
Bayong!
Ayan, so ang unang laman ng kahon natin.
Pera!
Ayan. Ayan, so para may passion na lang yung sarili ko.
Totoo talaga yan!
Kasi, kasi nabalitaan ko na nagpapahinga lang daw siya dito sa sasakyan, kaya ayan. Ayan, free yung bago.
Rosmar lang ang malakas!
Na napag pinagawa ko kay Ma'am Pierre. So, nandito siya guys. Ilalagay ko sa vlog. And next naman, ready ka na ba sa next kahon natin na magpapabago ng buhay mo?
Bongga, legit, legit, grabe!
Ready ka na ba sa next kahon?
Ikaw na!
Ready ka na ba sa next kahon, Diwata?
Totoo yan, totoo yan, may bahay ka na, idol!
Ready ka na ba sa next kahon natin? Ayun, pakitaas nga lang sa'yo.
Ayan.
Iyak na yan! Iyak na yan! Iiyak na yan!
Guys. So, ayan. one hundred thousand.
Oh my God! Oh! two hundred thousand! six hundred thousand yan! Woo! Grabe, grabe, grabe! Deserve mo yan! Isang milyon! Isang milyon! Isang milyon! Grabe, legit!
Diwata, hagis dito! Diwata, hagis dito!
One million na yan! One million!
Rosmar lang malakas! Diwata, hagis dito!
Isa lang, kahit isa lang, okay na yan! Isang bundle lang! Isang bundle lang!
one hundred thousand sa Lechon de las Piñas, Kuya Army, one hundred thousand. At syempre sa Shift International, five hundred thousand.
Oh my God! Mayroon pang five hundred thousand!
Meron pang ibibigay kay Diwata na worth one million international product na pwede niyang ipunta dito para instant cash.
Oh my God! Oh my God! Woo! Diwata! May bahay ka na, be!
Bata, balato!
Boyfriend na lang ang wala!
Kaya ang sinasabi ko, kaya lagi ko sinasabi na,
Deserve mo yan! Deserve mo yan! Pares naman dyan!
kaya lagi ko sinasabi na sure ako magbabago ang buhay ni Diwata. Kasi kami ng asawa ko po, nakatira lang kami noon, natutulog lang po sa likuran ng pet shop sa Sampaloc, Manila, kung saan sa kama namin may nagtatakbuhang daga.
May bahay ka na, Jollibee!
Kung ano-ano pa po dahil sa
Oh my God! Legit na legit ang one million!
pamamagitan na one million ngayon, napakalaki na po ng pinagbago ng buhay namin.
Tsaka yung bahay, bagong-bago, grabe!
Kaya Diwata,
Woo! Saan ka ba?
Rosmar na tayo!
Yes. Kasi alam nyo guys, sa pagpapares, sa totoo lang. Oo, aminado ako, gaya-gaya ako. <laughs> Ay, aminado ako, ginaya ko si Diwata.
Okay lang yan!
Kasi na-inspire ako talaga sa kanya, pero hindi para gawin siyang kompetensya. Sa totoo lang, matagal na kami nagka-chat ni Diwata. Eh, tinanong ko talaga siya kung may tinutubo ka ba, may kinikita ka ba.
Iiyak na yan! Iiyak na yan!
Kasi talagang na-inspire ako sa kanya. Matagal ko nang gusto maglabas ng pares, kaso nga beef.
Grabe! Ang laki nun, isang milyon.
Eh, ang tagal pa kuluin. Pero nung nagka-idea ako sa kanya na pwede pala yun karne, pork, ganyan, tas ganyan.
Woo!
Ang dami namin nabibigyan ng trabaho. Ang alam ko, eighty katao mahigit ang trabahador ni Diwata.
Legit yung isang milyon kitang-kita namin!
At sa akin naman, nasa, fifty, ah, nasa fifty plus fifty, nasa one hundred. Napakaraming pamilya po yung nabago naming dalawa. Pero sa totoo lang guys, sa pagpapares na yan, wala po kaming kinikita talaga. <laughs> Ayan, tinanong ko rin si Diwata kung kumikita ba siya, kung magkano na ba yung ipon niya, kumikita ba talaga siya.
Pumunta kami doon!
So sabi niya sa akin, tinanong ko kung milyon na ba kinita mo kasi sa dami ng tao. Hindi raw, malayo pa, pero ngayon instant milyonaryo ka.
Woo! Wala. Your tears of joy niya.
So ayan, ang total po halos ng mga sponsor natin kay Diwata at cash, lahat-lahat ay nagkakahalaga lang po ng five million pesos.
Idol, grabe! Talaga. Guys, guys, thank you Lord.
At syempre, may paparinig lang ako sa inyo yung bago kong kanta.
God bless.
<laughs> Ready na ba yung kanta ko? Hindi ko kaya personal.
Sample!